Reklamo ka ng reklamo. Wala kang magagawa dyan. Pwede mo bang pigilan yung ulan? Pwede mo bang pigilan yung bagyo? Pwede mo bang pigilan yung baha? Hindi mo naman mapipigilan yan eh. Kaya yung pagrereklamo mo, imbis na magreklamo ka ng magreklamo, gumawa ka ng paraan. O gawin mo na yung how. Para pag naging normal, nawala, nag-subside na yung baha, nawala yung bagyo, alam mo na kung anong gagawin mo. Nakapagplano ka ng mas maaga. Ganun dapat yung mindset mo as businessman. Ganun dapat yung mindset mo kung nagpaplano ka na umasenso sa buhay. Hindi yung reklamo ka ng reklamo. Wala ka talagang magagawa sa ganyan kasi bagyo yan eh. Taon-taon may bagyo eh. Buwan-buwan nga minsan eh. Pag binaha ako, ito yung mga dapat kong gawin. Pagka, depende sa level yan eh. May magagawa ka eh. Wala kang magagawa dun sa current situation dahil hindi mo yan kayang pigilin. Pero yung effect nun, meron kang magagawa para pag naging normal na, naging maayos na yung sitwasyon, alam mo na agad yung gagawin mo. Gawan mo siya ng plan A, plan B, plan C, o pinakamaraming plan. Depende yan sa sitwasyon mo. Ganun ang gagawin mo. Lagi natin tandaan, kaya nga tayo nabubuhay at binibigyan ng isip para gumawa ng paraan. Huwag kang magreklamo ng magreklamo. Gumawa ka ng paraan.